Okay, magandang gabi po mga kababayan. Pag-usapan po natin itong baha dyan sa Davao. Kanina po, napanood ko yung programa sa SMNI, yung kay Eric Celis at saka kay Lorraine Badoy, na tinalakay nila doon yung tungkol sa pagpunta ni Pangulong Bongbong Marcos doon sa Davao, na personal siyang nagbigay doon ng ayuda, tiningnan yung sitwasyon doon, at ang hindi ko po nagustuhan, although nagpasalamat naman sila, natuwa sila, ay si Lorraine Badoy pala, eh, taga Mindanao din. Itong si Eric Celis, Bisaya yata eh. Natuwa naman sila at nagpasalamat na nagpakita doon ng personal itong Pangulo. Pero, at nagbigay ng total of 265 million pesos para sa ilang probinsya ba yun? Hindi ko na na-take note kung ilang probinsya. Merong isang probinsya na nakatanggap ng 20 million, may 15 million, may 10 million. Depende siguro sa tindi ng damage or depende sa laki, sa number of population. Ang hindi po maganda doon sa sinabi ni Lorraine Badoy ay yung pera, yung amount na ibinigay ni Presidente Bongbong doon was embarrassingly small amount. Embarrassingly small. Nakulangan. Nakulangan sa ibinigay. Well, sa ganang akin, sa totoo lang, maliit naman talaga yon. 265 million para sa ilang probinsya na ganon katindi ang <clears throat> damage, ang destruction, maraming namatay, lubog sa baha ang mga kabahayan. Maliit talaga yon. Pero ang hindi po tinake note ni Lorraine Badoy at ni Eric Celis ay yung sinabi po ni Pangulong Bongbong Marcos na yung amount po na yon ay paunang bigay, emergency fund. Na ibig sabihin, yung pagkakataong yon, dahil dumalaw din lang naman siya, nagbigay na siya. Urgent need para may magastos.
'Di ba? Yun ang hindi nila tiningnan doon. Ang nakita lang nila yung amount. Maliit naman talaga yun. Dapat nga doon billion eh. Sa laki at tagal. Ang tagal na eh. Siguro mga 2 linggo na itong baha at landslide dyan. Hindi maganda ang tabas ng bunganga nito ni Dr. Lorraine Badoy. Ang nakita, ang tiningnan nyo lang, yung amount na ibinigay. Pero hindi ninyo tiningnan, hindi nyo pinakinggan kung ano yung kakabit. Ano yung kakabit na salita doon sa ibinigay na yon. Malinaw po ang sinabi ni Pangulo na paunang bigay. Ibig sabihin, may kasunod. May kasunod pa. Pwede ba naman yun na ganun lang? Kasi po, ang sabi ng nila Pangulo at ng mga cabinet secretaries na kasama niya doon, nagpunta, ia-assess. Ia-assess pa yung destruction, tsaka titingnan kung magkano ang pwedeng ibigay sa bawat munisipyo o probinsya. Kasi hindi pa naman talaga magagawa yung pinaka-total na kailangang amount ng pera dahil hindi pa naa-assess. Kukumpyutin pa, aaralin pa kung papano, ano ang gagawin. Kaya, depende kung magkano ang ibibigay. Kaya nga po nakapagsalita itong si Secretary, Assistant Secretary ba yun? Personal Secretary, si Anton Lagdameo, na kailangan yung mga mayor, governor, mag-request ng ayuda. Ibig sabihin, hindi naman siguro si Pangulong Bongbong mismo ang mag-a-assess nun. Natural ang mag-a-assess yung local government, yung LGU. Alangan naman yung taga Maynila pa, yung mga secretaries pa ang gagawa. Natural sila-sila yon na nandun, mayor, governor. So i-assess nila yung tindi ng pinsala. Tsaka sila ngayon magbibigay ng amount kung magkano ang kailangan nila. Plus SOP. Hindi mawawala yun.
Kaya nga nakapagsalita po si Secretary Lagdameo na kailangan magsasubmit ng request including the amount. Yung hindi makakapag-submit, ibig sabihin, hindi nangangailangan. Walang damage. Yun ang ibig sabihin ni Lagdameo. Eh sinabi na ginawa na naman po ng mga toxic na DDS vloggers. Ginawa nilang walang konsensya at walang puso, walang budhi itong si Lagdameo. Na kesyo ang sinabi, hindi na makakatanggap ng ayuda kung hindi magre-request. Alam nyo, tumitingin lang kayo doon sa hindi kinukuha yung total context nung salita. Pinili lang. Pinili. Itong phrase lang na ito ang inilabas nila doon sa kanilang vlog. Para ano? Para siraan. Para masira sa tao yung Lagdameo. And ultimately, ang masisira doon ay si Pangulong Bongbong Marcos. Kanino ba lagi ang sisi? Di ba kay Bongbong Marcos lagi? Mga ano talaga eh. Meron pa akong i-video mamaya na na-discovery ko dyan sa mga content ng mga DDS vloggers. Hindi ko sukat akalain na gano'n ang ginagawa nila. So ito nga po, kaya nung nakapanood ako ng, hindi naman ako usually nanonood ng mga video, ng mga vlog ng mga DDS vloggers. Kasi makinig ka sa kanila, manood ka, masusuya ka lang eh. Nakakasuya lang pakinggan kasi puro paninira sa Pangulong Marcos. Kaya paano ka matutuwang makinig? Same as them. Naiinis din silang manood sa mga vlog ng mga Marcos vloggers. I cannot call us Marcos vloggers kasi hindi naman kami inappoint ng Pangulo para mag-vlog. Sarili na ako, sarili ko itong initiative, sarili kong trip. Walang pakialam dito yung Malacanang. Pro-government lang kasi ako at pro-Marcos. Ngayon, ito na nga, yung salita na yun ni Lagdameo na binigyan nila ng masamang meaning na kesyo yung hindi magbibigay, hindi magsasubmit ng ng request for ayuda, eh walang matatanggap. O di ba naman ang sama naman talaga pakinggan? Eh hindi naman po ganun ang ibig sabihin. Binigyan ng masamang kahulugan yung sinabi. Eh totoo naman, paano ka magpapadala ng ayuda sa isang bayan na wala namang request nga naman? Paano siya bibigyan? Ano ang kailangan niya? Magkano? O di natural, kung hindi pa nakakapag-submit yung ilang munisipyo, bayan, eh di uunahin munang mabigyan yung nakapag-submit na. Diba? Common sense. Mag-aantay ka na mag-submit lahat? Eh kung yung may mayor na mabagal, mayroon na dyan na nakapag-submit, eh di yun ang unahin. Unahing bigyan. Tama, hindi? Kayo talaga mga DDS vloggers kayo, wala na kayong ibang alam kundi siraan ang siraan ng inggit lang kasi kayo dahil yung pangulo namin, oo, pangulo namin, kasi hindi nyo naman siya tanggap na pangulo ninyo. Di ba? Kaya pangulo namin. Naiinis kayo, naiinggit kayo kasi doon pa mismo talaga nagpunta at nagbigay ng ayuda, tulong, at pag-aalala, nagpakita ng pag-aalala, pagmamalasakit, pagmamahal. Doon pa mismo sa lugar kung saan sinisira-siraan siya nung mayor doon, yung naging mayor, yung naninira sa kanya, di ba? Yung mga Duterte, mag-aamang Duterte, na unbelievably, hindi nakita ng mga taga roon. Itong pamilya Duterte na ito na sila mismo ang hari doon sa lugar na yon. Even yung mayor, Mayor Baste, hindi nakita. Naunahan pa nung nasa Maynila, yung nandoon mismo sa loob ng bakuran. Tapos, ang masama pang ginawa ng magkapatid na Duterte, eh yung padala ni Romualdez na ayuda, hinarang. Ha? Hinarang. Bakit hinarang? Kasi daw may yung mga packages na ibibigay doon sa mga biktima, mga residente, eh may mukha daw kasi. May mukha ni Romualdez at pangalan ni Romualdez, may nakalagay na from the office of the House Speaker at may mukha. At yung doon naman sa asawa daw, may nakalagay na Tingog Party List, from Tingog Party List, tapos yung mukha ni Yeda.
Kaya hinarang. Kaya hindi nakarating sa tao yung ayuda ng mag-asawa. Na kung tutuusin, sarili nilang pera yon. Sariling pera muna nila, personal na pera. Ito, kasi naman, itong mga politiko, bakit naman kasi kailangan nyo pang ilagay ang mga pangalan at mukha ninyo dyan? Kailan ba naman matututo itong mga, bakit kasi hindi lang kayo makapagbigay ng tulong na hindi ilalagay ang mga mukha ninyo? Mukha at pangalan. Advertising. Ayan tuloy, isa din naman itong magkapatid na Duterte na ito na mga inggitero, insecure, harangin yung tulong, imbis na nakarating, wala nga silang naibibigay, yung dumating na tulong, haharangin? Pasalamat kayo. O sino ang pinarusahan ninyo? Ano yung mga tao? Dahil sa pagiging vindictive ninyo, pagiging insecure, pagiging inggitero, pagiging salbahe, mas piliin nyo pa na maghirap, magutom, yung mga tao dyan na kayo naman nga ang may responsibilidad na magbigay ng tulong. Wala kayong ibinigay, tapos itong may nagbigay, galing pa sa malayo, haharangin ninyo? Anong klaseng mga utak yan? Di ba mga kababayan? Anong klase? Napakasama ng ugali. Kung naiinis kayo doon sa pagmumukha nung politiko na nakalagay doon sa mga package ng ayuda, ibinigay nyo lang muna sana or sana binura ninyo. O di ba? Ano ba naman na burahin nyo yon ng putik para hindi makita yung mukha? Ibinigay nyo sana muna para makain na, mapakinabangan na ng mga tao. And then, after that, edi i-bash ninyo yung nagbigay na, naglagay ng mukha. I-bash. Attack them. Pero dapat hindi ninyo away politika, idadamay ninyo yung mga tao. Alam ninyong gutom. Nangangailangan nyo ng gamot ng mga, siyempre inuulan, binabaha, baka walang mga damit, kumot. Mga siraulo pala mga talaga ang sasama ng ugali nitong pamilyang to eh. Di ba? Anong klase mga pag-uugali yan?
Hinarang. Balikan natin itong si Lorraine Badoy, yung binanggit ko kaninang una, na naliliitan po, naliitan doon sa ayuda na ibinigay ng Pangulo na hindi naman yun talaga ang buong ayudang ibibigay. May mga susunod pa na mas malaki. Pauna pa lang, kumbaga first aid, emergency fund, para may magamit na ora mismo. Kaya naliitan? Hoy, Lorraine Badoy, may I remind you, ang kapal, the nerve, para sabihin mo na maliit yung 265 million na paunang ayuda ng Pangulo. Bakit hindi mo hanapin yung 51 billion na nasa kay Pulong Duterte? Bakit yun hindi nyo hanapin? Na isa yun na nakapagpa isang dahilan kung bakit binaha dyan sa Davao. Di ba mga kababayan? Mayroong pondo na napakalaki. Bilyon-bilyon. Gaano ba kalaki? Gaano karami? Hindi pa ako nakakakita ng ganyang karaming pera. 51 billion? Na kung ginamit yon para doon sa proyekto, na ayon nga sa balita, yung 51 billion na yon ay para sa flood control project. O bakit binaha ngayon? Kasi nasaan yung 51 billion? Saan dinala? 2020 pa yun nasa kamay niya eh. Tapos ngayon itong Alvarez, ang kapal ng mukha para pagbintangan itong Marcos government na kesyo daw kinansel yung mga project doon. Kaya ayan bumaha. Ang kapal mo naman, Alvarez. Ikaw nga dyan eh, ang tagal-tagal mo ng pabalik-balik sa gobyerno. Bakit hindi, naging congressman ka, naging house speaker. Bakit hindi mo pinunduhan yang Davao? Naging house speaker ka? Congressman ka sa sarili mong distrito, but being the house speaker, dapat nasolusyonan ninyo yung problema dyan. At ito nga, wala kayong ibang, gusto lang talaga ninyo kasing sirain si Bongbong Marcos. Kaya ngayon, ipaparinig ninyo sa mga tao, sasabihin ninyo sa mga tao na ang may kasalanan ng pagbaha ay si Bongbong Marcos.
Kasi daw, kinancel yung mga project. Bakit hindi ika-cancel ni Marcos yung mga project dyan? Hindi ba yun yung mga project na ipinangako ng China? Na hindi naman itinuloy? Dahil may mga strings attached? Bakit mo isisisi kay Bongbong Marcos yung pagbabaha dyan? Sira ulo ka pala eh. Ewan ko ba sa'yo kung bakit attorney ka? Pabalik-balik ka sa pagsisilbi sa gobyerno? Ilang ulit kang naging congressman, baka naging governor ka pa, naging ano ka ba? Tapos hindi ninyo ginawa yan. Mas nauna ka pa na naging politiko dyan sa Mindanao kaysa kay Marcos. Si Marcos sa Ilocos yun eh. Ikaw dyan sa Mindanao. Bakit hindi mo inayos yung Mindanao? Tingnan mo yung lugar ni Bongbong Marcos doon sa Ilocos Norte. Ang ganda-ganda. Oh, yun, may ginawa. Kaya nga ngayon, ang gagawin ni Bongbong Marcos sa buong Pilipinas, gagayahin niya yung ginawa niya sa Ilocos Norte. Eh kayo dyan sa Mindanao, pati yung Digong na yan, 6 na taon, ilang dekada na naging mayor, limpak-limpak ang confidential fund, yung napaka-basic na problema na pagbabaha, hindi binigyan ng solusyon. Tapos ngayon, naghahanap kayo ng masisisi. Sino maniniwala sa inyo? Tanga lang po ang maniniwala dyan sa salita mo, Alvarez. Gusto mo magpalibre ng responsibilidad, isisisi mo kay Bongbong Marcos. Sira ulo ka talaga. Tapos gusto mo maging presidente diyan sa Federal Republic of Mindanao. Ngayon pa nga lang eh, wala ka namang nagagawa. What more kung naging independent ang Mindanao, na kayo-kayo na lang ang nagpapatakbo niyan, ikaw at mga Duterte, ewan ko na lang kung anong itsura ng Mindanao. Wala nang national government, kayo-kayo na lang. Kayo lang ang yayaman dyan. Hindi yung mga tao. Sus. Kayo dyan, hindi nyo binabanggit, hindi nyo hinahanap yung 51 billion na nasa kamay ni Pulong Duterte. Nasaan yon? Ikaw, Lorraine Badoy.
Ang kapal naman ng mukha mo na magtampo. Magtatampo kay Bongbong Marcos kasi ang liit daw nung ibinigay. 265 million. Pauna. Alam mo ba kung magkano ang nakabudget dyan ni Bongbong Marcos para ayusin yung lugar ninyo dyan sa Davao, sa Mindanao? 100 plus billion. O biruin mo, maaayos na yung halos buong Davao Region. Samantalang yung 51 billion, kalahati nitong budget ni Bongbong Marcos para sa buong Davao Region, yung 51, kalahati, yung nasa kamay ni Pulong, para lang sa isang distrito. Pero ano kayo ngayon? Binabaha pa rin kayo, nagla-landslide kayo dyan. Yan ba? Yan ba pa rin ang iboboto ninyo sa susunod? Hindi ba dapat mag-isip-isip na kayo? Na yan ba talaga yung pamilya Duterte ang gusto ninyong maging leader ninyo for life? Oh, mag-isip-isip kayo. Ngayon na nagkaroon dyan ng kalamidad na matindi, siguro ko naman nakikita ninyo kung gaano kayo kamahal ng pamilya Duterte. Tama, hindi? Tanungin niyo mga sarili ninyo. Mahal ba talaga kayo? May malasakit ba talaga sa inyo? Yung pamilya Duterte? Yung tinatawag ninyong Tatay Digong? Think! Mga kababayan, thank you very much for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.